Hi, pa-meat rice tayo for this video. It's me once again, that of Bislig City. And yes, I have two kids in heaven. So for this clip me ay samahan niyo kami ni Dada para sa isa na namang eternal na kwento ng aming buhay. So, na-record ko to, loves, the day before yung second death anib ni Naknak. Yes. So flex ko muna mi. That time pala nanalo si Dada ng last to the day before <laughs> kay Naknak second death anib.
Ana ra.
So, yan. Then nag-direct kami here kasi nga may munti rin akong nailikom, loves, para sa araw ni Naknak. Also, sa mag-buy rin tayo here mi ng rice para sa 8 family na taga cemetery yung target namin mi na bibigyan. Ayan. So, halata na no, napaka-late upload. So, ganun, loves. Ganun ko na ipondo ang video and need ko na siyang i-delete after. That's why need ko na rin siyang i-upload <laughs> kahit pagod. Ayan. So, me, di na ako nagtanaw sa monitor sa screen. Ewan ko ba kung asa na ta. O, heto na tayo sa kabigasan, loves. Then, hi, yarn. As you see me, meron tayong chicken manok. Yarns. Ayan, yan yung 8 kabantres na amo ang giatiman. Then, malapit na rin sila nag 2 kilograms. Yes.
Ani?
So, good na talaga, loves, para ihawin. Then, yun.
Wow! Great!
Medyo di kami nakapagsobra. Siguro mga isa sa amin na i-share or napagsalo-salo namin. Then, kay Dada rin sa kanyang kaubanan, medyo mga isa ra pod or duha to ka manok. The rest me ay hinahati-hati na namin siya para sa target namin na pamilya doon nga sa sementeryo. Ayan, so bago pa nga yung araw ni Naknak or mga month before pa, alam na namin na heto yon, rice then karne yung ibibigay namin sa kanila. Ayan. So, Sunday nga to, kinabukasan nito ay i-dispose na namin, ibibigay na namin sila. Ayan, so nakagawa kami here, nakapack kami ng 8 kakarne mi. I-partner siya sa yon 8 ka tig 3 kilogram rice. Yes, kasi nga yung nabili naming rice is 25 kilogram na makakagawa nga naman ng 8 katag 3. Sakto ba? Ayan. So, Yun. Ayan, alam nyo na yan, mi. Huwag na masyadong detalyado. After all, kita <laughs> naman yung ibig sabihin yarn. So, here me is, kasama namin si Mama. Ayan, so medyo mahaba-haba pa, loves. Andito pa tayo sa tunga-tunga. <laughs> Ayan, Mima. Then, kumusta nga na nga ba kami for na pangalawang year na ni Naknak, right? No? Parang share ko na lang rin siguro sa inyo, mi. Well, sa tulong ni Papa God talaga, sa tulong ng pagdutdot kay Papa God, talagang nakakagaan na rin somehow. Then, yung time na akala natin is mag-focus ulit tayo sa pain, pero hindi. Kasi iba ako, loves eh. Parang as in, iba ako, my spirit talaga ako. Andito talaga si Papa God sa akin. Fini-feel ko talaga na lahat, lahat, lahat ay may reason. And yes, di pa man lahat kasi nga di natin matungkad yung love ni Papa God ni. Pero somehow, andun na, medyo may mga na-i-reveal na rin si Papa God sa life na makasabot yun dapat ko. Because lahat naman tayo, mi, is doon naman tayo pupunta. Nauna lang talaga si Naknak. O at saka, kailangan, loves, ano talaga, huwag pakastuck. Kasi pag magpakastuck ako, loves, di ko maabutan si Naknak. Kaya naman in every day of my life ngayon, me, is parang palagi kong binibisi yung self ko. Because I know na ahead sa ako ang paningkamot sa akong laban is sinaknak yung makita na ako, loves. Yun. Sweetest ka, ano talaga siya, sweet kaayo ang kasakit. After all, loves, I know na. Hindi na lang ako mag-istorya. So, andito na tayo, mi. Tagalog na naman ulit tayo, loves. Ayoko mag-iyak, iyak, iyak, mi. Mi, murago tayo, but ani makicheck, loves. Ewan ko ba sa inyo, 1:16 na ang time here. AM, yes. So, ayan, mi. So, medyo si Dada ang nag-moves kasi nga, mi. Feel niya lang. <laughs> Feel niya lang. <laughs> Feel niya lang talaga. So, kumusta ang all loves? Mi, mag-comment kayo, mi, ha? Then, basta share lang natin yung video natin, mi. Mag-share lang kayo. Nakaabang lang talaga ako sa inyo, loves.
Yan hugas. Pwede na hugas.
Kung sino yung palaging nag-share, nag-spread ng
Okay. Base matanggal. Mahigpit. No?
ating video, mi.
Kaya
Oo. Nag-share. Paki-like, follow na rin if you are new, loves, ha. Then, mag-antay-antay lang kayo for our little something here. Ayan. So, alam nyo naman ako, mi pundo paniid rapod ko sa tanan. <laughs> So, yun, mi. Ito lang muna yun, loves, ha. For our next me is ipakita ko sa inyo yung pag-distribute namin doon sa ating kapamilya sa sementeryo. So, silang pinili namin, mi, kasi ramdam talaga namin sila. So, hindi lang sa mga taong nag-serve ng buhay, sila rin. Lalo na ngayon na, of course, as in rest place sila ni Naknak. Then, talagang kung may mararamdaman talaga ako ay silang sila talaga. Then, in need talaga sila. Yun. Then, alam ko, mi, na di nila itatanggi talaga yung blessing na gusto mong ibigay sa kanila. Yun yung point ko rin, loves. Kasi mahirap na magbigay tapos tanggihan pa. Eh, alam mo, nandun sila. Kailangan nila, willing sila, interested sila. Then, yun. So, I guess that's all.
Bye-bye, Nak-nak.
Bye for now. Please do like and follow and share this video. Until our next. Mwah! Bye! Toast!
Nak.